Ngayon, dito na kami sa loob.
Video yan.
Ay, dito kami sa loob na ewan ko. Studio five nakalagay. Bawal daw mag-ingay. Sila ate. Ah, uh, yan, naglalakad sila. Parang sila yung mga nakita ko kanina sa labas. Bawal daw mag-ingay, sabi nila. Puyat ka, hello. Ayun, may studio. Meron dito yung studio. Ewan ko kung sino yung mga nandito. Hindi ko alam kung sino yung mini-makeup sa loob. Pero sabi, huwag daw maingay.
Sino yung nandun sa ano?
Hindi ko nakita. Hindi ko mamukhaan.
Video ba yan?
Depressed. Depressed daw sabi niya. Baho.
Depressed. Baka compress.
Sabi ni Romy, depressed daw.
Isa si Romeo.
Ngayon sa likod.
Compress po yun, di depressed.
Depressed siya eh.
Dito kami sa Studio five.
Mahirap talaga pag nagmamarunong. Mahirap po talaga pag nagmamarunong.
Mm-mm. Sabi mo nga ulit yan.
Mahirap po talaga pag nagmamarunong.
Ulitin mo.
Mahirap po talaga pag nagmamarunong. Mahirap po talaga pag nagmamarunong.
Uh, tama na, kabasher mo eh. Ewan namin kung saan kami papasok ngayon.
Niyayabang niya yung mga yon. Sino ba yung mga naasar?
Eh, medyo um, hindi pa sa amin malinaw kung saan kami pupunta. Ito, Studio seven. Ewan ko kung ano meron dito sa Studio seven.
Kaya parang nawala ng nanay.
Pwede ba? Ayun, ewan ko kung sino yung may make-upan. Ay, si Pamela Miranda. Ayun o, si Pem. Hi, Pem! Si Pem pala yun. Ayun, eto na ang News Patrol.
Ay, rated K.
News Patrol, pre.
News Patrol ba?
Yes. Sug, sug, sug.
Papa-picture siya eh.
Yeah, dito yung News Patrol.
Video pa rin.
Ah.
Cable. May cable ba dito?
Okay, so ayan mga kapamilya, yan.